Magandang umaga po sa inyong lahat, mga kapirat. So ngayon kapirat, kakain muna kami, no? Dahil pupunta ako, mga kapirat, at mangunguha ng raha, mga kapirat. So ngayon mga kapirat, magmamadali na ako kumakain, mga kapirat, para po makapunta na din ako. At ngayon mga kapirat, iinom muna ako ng tubig para hindi ako mauhaw sa aking paroroonan. So ito yung gagamitin kong bag, mga kapirat, no. So lalagyan ko ito ng RPR, mga kapirat, dahil sira na po itong zipper niya, mga kapirat. Kaya naisipan kong lalagyan na lang po ito ng RPR. At ito na mga kapirat, bibilisan ko na sa paglagay ng RPR para ako makaalis na. So ito na mga kapirat, natapos ko na rin ang paglagay ng RPR. Ito yung gagamitin ko, mga kapirat, itak plastic. At isusuot ko na po ang sombrero ko. Ah, gwapo pala, no? Parang si Robin Padilla. So ready na ako, mga kapirat. At ngayon mga kapirat, palabas na ako ng bahay namin. Hahanapin ko muna, mga kapirat, yung gagamitin ko pang tali, mga kapirat, no, sa aking raha, mga kapirat. So nandito lang sa likod ng bahay namin, mga kapirat. At ito na mga kapirat, nakuha ko na mga kapirat. At ngayon mga kapirat ay nagtungo na ako.
Medyo masama ang panahon ngayon, mga kapirat, no? Oh. Yan mga kapirat. Yan. Dumidilim ang
Dumidilim ang ulap, mga
kapirat. So patungo na ako, mga kapirat, sa bukid. Yan mga kapirat. Medyo matarik, mga kapirat. Pababa. So ito mga kapirat ay sapa, mga kapirat, no? Patungo doon sa dagat. Yan. Yan naman ay sa bukid. Patungo.
Pataas na naman ako, mga kapirat, maglalakad.
So ngayon mga kapirat, mas malayo-layo pa ako, mga kapirat. Mga yung lalakarin ko, mga kapirat, ay 500 meters pa, mga kapirat, no? So babay muna mga kapirat, at i-update ko lang kayo kapag nandoon ako sa location sa pagkukunan ko. So mga kapirat, nandito na ako ngayon mga kapirat sa bundok, mga kapirat, no? Yan mga kapirat. Yan. Punta pa ako, mga kapirat, patungong taas, mga kapirat, doon. At ngayon mga kapirat, umuulan na talaga, no? Yan mga kapirat, oh. Medyo
malakas na
ang bugso ng ulan. Pero okay lang yan mga kapirat, no? Basta ang importante, ang cellphone hindi mabasa. So ngayon mga kapirat, ay okay pa naman mga kapirat, no?
Dahil hindi pa gaano kalakas ang ulan. Yan mga kapirat. Pabukid na ako. Gahanap tayo ng gamit mga kapirat, no? Gawing poste mga kapirat. Dahil merong bumili mga kapirat ng poste. So yung kukunin natin na poste mga kapirat ay isang klase ng kahoy mga kapirat na manok-manok. Yan. So maghahanap muna tayo mga kapirat ng malaki-laki. At parang ganito sa braso ko mga kapirat, kalaki ang poste na gagamitin. So dito mga kapirat, wala no, walang poste na magamit. So mag-iba tayo ng direksyon mga kapirat. Hanap tayo. So mga kapirat, meron na pala tayo nakikita mga kapirat na manok-manok, no. Pero hindi pa gaano mga kapirat. Ano lang siya mga kapirat? Hindi siya malaki. So maghahanap tayo mga kapirat ng malaki-laki nito. So pupunta tayo doon mga kapirat. Yan. Papasukin natin mga kapirat ang gubat.
Ito na mga kapirat, may nakita na akong isang malaki-laki na raha. At kukunin ko na.
So mga kapirat, bibilisan ko na lang ito pagkuha mga kapirat at i-update ko na lang po kayo mamaya mga kapirat kapag nakukuha na ako mga kapirat ng kahit 10 lang muna mga kapirat, no. Dahil ngayon mga kapirat, malakas ng ulan mga kapirat at ano na ngayon mga kapirat, mahihirapan ako mga kapirat gumawa ng video at baka masisira yung cellphone ko. So ito lang naman yung cellphone ko. So wala na akong ibang reserva na cellphone. So babay muna mga kapirat at mangunguha na ako mga kapirat ng gawing pangposte.
At ito na mga kapirat, at sinimulan ko na mga kapirat, putulin mga kapirat. So ngayon mga kapirat ay naputol ko na rin. At ito na mga kapirat, at sinimulan ko na ang pag-ipon ng mga kahoy mga kapirat. Ito na mga kapirat, at tinatali ko na mga kapirat para uuwi na ako sa amin.
So mga kapirat, humihinto muna ako kapirat, no, dahil may kabigatan din yung dala ko mga kapirat. So malayo pa ako mga kapirat sa amin mga kapirat. Kapirat, nandito na ako mga kapirat sa kapatagan mga kapirat, no. Yan, nandun ako kanina mga kapirat doon sa bundok. Yan.
So, 3 beses tayo hihinto mga kapirat dahil medyo malayo-layo talaga mga kapirat, no? 3 beses mga kapirat hihinto tayo. Yan.
Hingang malalim muna ako mga kapirat at babalik ako mga kapirat sa pagpasa nito. So ngayon mga kapirat ay malapit na ako sa amin mga kapirat at humihinto muna ako mga kapirat dahil masakit na yung balikat ko. At ngayon mga kapirat ay nandito na ako sa gilid ng kalsada mga kapirat dahil dito lang po ilalagay ang raha. At ngayon mga kapirat ay papasok na ako sa bahay namin mga kapirat. So ngayon mga kapirat ay nakapasok na ako sa bahay namin mga kapirat. So please like, follow and share mga kapirat. Salamat sa inyong panonood.